Zeinab Harake, buntis na nga ba?
Are you pregnant?
Zeinab, buntis na nga ba kaya pinakasalan ni Ray? Marami ang naintriga sa naging sagot ng sikat na vlogger na si Zeinab Harake nang matanong siya ni Tito Boy kung buntis na nga ba siya. Matatandaan kamakailan lang ay mainit na pinag-usapan sa social media ang bongga at ang grandeng kasal nila Zeinab at professional basketball player na si Bobby Ray Parks Junior Matapos lumabas ang wedding video nila Zeinab at Ray at samot-saring haka-haka nga ang lumutang online tungkol sa kanilang kasal, lalo na kung magkano ang ginastos nila para rito. Kaya naman sa latest guesting nila sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Martes June seventeen, isa-isang sinagot at nilinaw ni Zeinab at Ray ang mga kumakalat na espekulasyon online. Una na rito ay ang ginastos nila para sa kanilang wedding venue at wedding cake. Matatandaan naging mainit na usapin na di umano'y umabot ng twenty million ang ginastos nila para sa kanilang wedding venue habang two million naman para sa kanilang cake. Ngunit ayon kay Zeinab, walang katotohanan ang mga balitang ito at masyadong umanong O A o pinalaki ang halaga. Aniya, ako talaga nag-comment ako, O A, kasi masyado nilang pinalaki. Samantala, sa huling bahagi ng kanilang panayam, ay diretsahang sinagot ni Zeinab ang haka-haka na nagdadalang tao na umano siya sa baby nila ni Ray. Lingid kasi sa kaalaman ng marami, kumalat ang ilang spekulasyon na buntis na raw si Zeinab dahil sa pagiging blooming nito ngayon. May nagsasabi rin baka siya pinakasalan agad ni Ray ay dahil buntis na siya. Dagdag pa rito, marami rin ang naintriga sa post kamakailan ni Zeinab, kung saan binati niya si Ray ng Happy Father's Day. Kaya bumuhos ang katanungan kung buntis na nga ba siya at isa ng daddy si Ray. Tila nagulat naman si Zeinab saan nanggagaling ang balitang buntis na siya dahil hindi naman umano ito totoo. Ayon pa sa kanya, no, saan galing yan? Dahil sa sagot ni Zeinab, kaya marahil umano na binati lamang niya si Ray ng Happy Father's Day dahil ito na ang tumatayong ama sa kanyang dalawang anak na sina Lucas at Bia. Ayon naman sa fan si Zeinab, kung buntis man daw si Zeinab ay hindi niya itatago sa kanyang followers at iaanunsyo din sa kanyang vlog gaya ng kanyang mga nakalipas sa pagbubuntis.